May malapit naman pala din yung pagawaan ng motor, kaya naman alam na namin kung saan kami magpapagawa. Ay sana naman wag masira ang motor. <laughs> Ayun guys, din nila pala sa aming tabi ng kinainan, mayroong pagawaan din eh. Ayan oh.
Kompleto na siya, guys.
Kompleto guys.
Kapag kayo'y nasiraan, punta kayo dito. Pag kayo'y nagutom, punta din kayo dito.
May car wash, may gasolinahan.
May car wash, may gasolina.
Naubusan ng gas. O, dito.
Oo, oh, meron din kinikainan.
Oh.
Eh, rin papagawa ko din din eh.
Oo, meron.
Mukha naman makina eh, oh.
<laughs> Ang laking makina. Makina ng ano to?
Kasi laki ng motor.
Makina ng bus.
Kasi laki ng motor.
<laughs> Kaya sa'yo yung motor?
Oo, akin.
Laki mo.
Bigay ni Daddy.
<laughs> Ayun guys, bukod dito sa pag pagawaan, meron din sila, wow, may mga shuttle service din din. Oh, ikaw, magpa-service ka na.
Oo. Ano service?
Ibang service. <laughs> Ayan guys. At sa labas nga pala ng aming kinainan ay merong Five Brothers Fuel guys. Ayan, tingnan nyo naman.
Ayan guys, kung sinong tamad na tamad maghugas ng sasakyan, mer meron na dito silang car wash.
May car wash.
At para naman sa naubusan ng gasolina, may gasolina.
<laughs> Lahat pala yung nandito, ano, pag madumi ang iyong sasakyan, pag walang gas, pag nasiraan, pag nagutom.
Pag nasisira ng ulo, pwede din din.
Dili na tayo.
Pwede din, ayun oh, ipitin sa makina.
Ipitin sa makina para wala nang problema.
Oo.
Oh, dili na kami magpapagas.
Hindi pala ako papagasolina para may discount.
Kaya, oo, di na kayo papagasolina.
Pwede! Ilagay niyo sa galon, wala naman kayo dalang motor. Ilagay niyo sa galon, wala kayong dalang motor eh.
<laughs>
Nilagay sa galon.
Ayan guys, pauwi na kami ngayon at talaga naman kami nagtanghalian lamang din sa Del Marie sa sa Pagaspas, Barangay Pagaspas guys.
Ayan, busog na eh. Ano? Barangay Pagaspas. Barangay Pagaspas, guys.
Napakadaling hanapin.
Makikita nyo yan, oh.
Napakadaling hanapin, din lamang po siya sa tapat ng Five Brothers Fuel. Ayan. Ayan guys.
Maganda din eh, guys.
Oo.
May taas pa yan.
Nabusog na kami.
May taas pa yan guys. Ayan, busog na busog kami.
Guys,
Resto bar sa taas.
May resto bar sa taas guys.
alin to? Kahit marami kayong pamilya, kasyang-kasya.
Kasyang kasya.
Occasion.
Ang pamilya nito ang kasyang kasya at malaki, oh.
Oh, dose eh. Dosing tao eh.
Ulit rin ba natin ah?
Ayan guys, bye-bye po.
Bye, guys!
Bye guys! Pauwi na kami at na talaga na, nabusog kami din eh.
Sobra. Thank you, thank you.
Ah, yung namang aming in-order ay tuna at saka sugpo pag hindi ka naman na high blood. <laughs>
Oy, pigil na pigil nga are.
Kung high blood girl, ah, hindi makakain.
Oo nga, pigil na pigil daw makakain eh.
Sa high blood girl, hindi makain ng sugpo.
Isang ulam lang ang kinain ko din eh.
<laughs> Bye!
Bye, guys!
Bye, guys!
Are!
Ay, ari, ah, piling-pili ang kakainit. Ano nga, high blood girl.
<laughs> Hindi makakain ng sugpo. Talaga naman tutuluyan na namin pag kumain.
Manok lang ang kinain ko.
Hindi, alam mo kasi nakakain ko rin ng tuna at maganda sa puso. Be, ayaw kainin at ang gusto
Ah, may omega three.
At ang gusto ito, sugpo.
pa'y sugpo.
Eh di, hindi na.
Guys, gayon!
Na, na, ano?
Kung, hoy,
Mm.
<laughs>
makinig ka, kung kumain na rin ng sugpo, eh hindi naman maano.
Bagay, bagay.
Susugpuin ang buhay.
May shuttle naman, may mga shuttle. <laughs>
Funeral service pala. Kasyang kasya ang pamilya ni Kulot din eh.
No.
Sa laki.
Basta, ba, inyo din naman ang malaking pamilya.
Ay, eh guys, kami, kami uuwi na kami na may talagang nagtanghalian lamang din sa restaurant na ari din sa Del Marie sa Pagaspas.
O di, sama tayo. Uuwi na ako. Eh, banas pala din eh.
Enjoy sa food, enjoy.
Ayan, nakita namin sa ano eh, sa Facebook na meron pala din eh.
Yes.
Hindi mo ulit din eh. Kukunin mo ulit.
Dali, dali. Ano kang ginagawa yung dalawang mga <laughs>
Abay, lagi na ng kilikili ko. Di natanggal.
Uy, nawala na isa kong peg.
Manuel, ibalik mo.
Aray.
Kaya yung sa kilikili.
Ayun.
Talaga, may ebidensya pa nga.
Ebidensya, ebidensya. Ang iingay niyo.
Oh, baka sumali.
Yung dalawa eh, kunyari nagkasaya, eh, nagde-date naman.
Oo, nag yan guys, nagde-date yung dalawa, oh.
Ay, baka kayo nagkakamalan na dyan, ha?
<laughs> Ayan, oh. Kabkabe ang labi.
Ay, mapula na nga ang liig ni Kulot.
Mami, ang sama na rin. Tingnan mo na rin kung ganyan talaga.
Nakat nakita ba? <laughs> Nahap-hap ko.
Ang ingay ninyo, ako lang sa
Nabab. Si call center.
Mamaya kung saan saan na tayo dadalhin ninyo sa kainan.
<laughs>
Hindi niyo alam.
Hindi nyo alam.
Okay lang naman daw, sabi ni Manuel.
Hoy!
Ako nang bahala sa'yo.
Ari natira.
Ayan, kaya pala naman.
Alam mo kung bakit?
Alam na tayo dadalhin sa kung saan. Kaya nagtanggal ng fake nails.
Ay, ano talaga tinanggal ni Manuel? Alam mo kung bakit? Pag
<laughs> Balga.
<laughs>
Ayop na yan.